Ang topic po natin ngayon, ito yung mga tinatawag kong psychology tips eh. Mga psychology tips natin tungkol sa karma. Narinig nyo na ba ang karma? Meron tinatawag na good karma at bad karma. Actually, wala to sa medical science. More paniniwala to. Pero marami nagtuturo niyan. Merong mga law of attraction na sinasabi, pag good karma, gagawa ka ng mabuti sa ibang tao, one day babalik din yan sa'yo. Diba? Yung bad karma naman, kung meron kang gagawing masama sa ibang tao, ay one day, babalik din yan sa'yo. Kaya lang, minsan ngayon, sa panahon natin <laughs> ngayon, uh, merong mga tao sumasama loob, lagi sila nalulugi, lagi sila nag-aap, naaapi, mabait naman sila, pero bakit laging mahirap, laging nalulugi? Bakit may mga masasamang tao, lagi nag-i-scam, nanloloko, pero bakit mayaman sila at mukhang masaya sila? Diba? At dahil dito, minsan nababasa ko nga sa comment, parang sasabihin ng iba, ayoko na maging matino. Mas mabuti pa gumawa ng, gumawa ng masama kasi nakita ko yung iba gumagawa ng masama, kumikita ng pera, gagayahin ko na lang, diba? So pag-usapan natin yan kasi ito yung mga decision nyo sa buhay eh. This is moral eh, morality. Mas panalo ba kayo pag gumawa ng mabuti? Meron tayo sariling, sariling rules. Parang ako, pinipilit ko gumawa ng mabuti, hindi tayo nakikipag-away, hindi tayo naninira. Pag binabash tayo, tahimik lang tayo, hindi tayo lumalaban. O mas gusto natin yung kabilang banda dapat gumaganti at gumagawa ng masama. Tingnan natin. Okay? Example to sa buhay nyo. Yung perception ng good karma and bad karma, ayon dito sa mga pag-aaral, merong sampung paraan, okay, na pwede dumating yung masamang karma doon sa taong gumagawa ng masama. Akala lang natin hindi dumarating yung mga ganitong bad karma kasi minsan hindi naman darating agad. Minsan five years, ten years, twenty years. Pero merong sampung situation na pwede itong mangyari. So, ano tong sampu? Number one, pag gumagawa ka ng masama sa ibang tao, alam nila, hindi nila alam. Number one, merong natural consequence. Okay, from a practical standpoint, pag nagsisinungaling, nandadaya, so masisira yung mga relationship mo. Pag nahuli ka, ay wala nang trust sa'yo yung kaibigan mo. So masisira yung profession mo at yung buhay mo. May natural consequence pag gumagawa ng masama. Minsan kasi, nasasarapan eh, gumawa ng magsama. Like dito sa Facebook, ang daming scammer. Nag-scam, kumita konti. So gagawin niya, mag-i-scam na ulit. Palaki ng palaki yung scam niya.
Number two, pwede masira ang reputation niya. Yan ang bad karma. Kasi pag nahuli siya, meron siyang unethical behavior, harmful behavior, naninira sa kapwa. In the end, alam, ay ano to, basher to. O, walang makikipagkaibigan dyan. Oo, babasahin yung post siguro, malakas ang engagement, pero marami din siyang problema kasi sa sira ng reputasyon. Diba? Number three, pwede masira ang career nitong gumagawa ng masama. Pwede hindi siya tumaas sa trabaho niya. Yung iba nga, pag nahuli, natatanggal sa trabaho. So, bad behavior sa workplace, may danger na matanggal sa trabaho, masira reputation, hindi a-advance yung career. Number four, pag gumagawa ng masama ang isang tao, pwede magkaroon ng broken relationship. Siyempre, nasanay sa masama sa ibang tao, baka pati sa asawa niya, pati sa anak niya, wala nang tiwala yung mga tao kasi bad people, sanay sa pagsisinungaling, pandaraya, uh, betrayal, di ba? So, broken and strained relationship din. Pag nawala na yung tiwala ng ibang tao sa'yo, wala na. Forever na yon. Forever na walang tiwala yung tao. Number five, ano yung karma? Social is- isolation. Hindi ka na papansinin ng ibang tao, magtatago na sa'yo. Kahit anong offer mo ng project, eh, ayaw ka na makita. Number six, legal consequence. Pag nahuli ka sa paggagawa ng mali, panloloko, pagnanakaw, pwede makulong, ma-penalty, ma-probation, mahuli. So, lagi ka may takot, baka mahuli ka. Number seven, pwede kumita sa una, pero in the end, pwedeng financial setback. Oras na one day, mahuli yung scheme, kung ano man yan, pyramiding, panloloko, uh, may short-term gain, pero after several years, pwede dumating yung karma. Number eight, yung iba, <laughs> may konting konsyensya pa, nai-stress din, nagigilty din. Dahil sa galit nila sa ibang tao, nababalik sa kanila yung stress. Kaya mas nagkakasakit din. Mentally, ano rin sila, confused. Mentally confused. So, umaabot sila sa emotional suffering, loneliness, lack of trust. Kaya yung mga gumagawa ng masama, ay wag na natin kainggitan. Diba? Hayaan na natin uh, ginagawa nila. Kasi dalawang choice nyo eh. Pwede nyo gantihan. This is very practical eh. Uh, pag ginantihan mo, pwede, pero kayo na magkaaway. Diba? Kayo na magkaaway for life. Diba? Pag hinayaan mo siya, usually itong mga taong masasamang tao, sa experience ko, ha, sa tanda ko na ngayon, meron sila mahanap na katapat nila eh.
Oo, umaway sila person one, person two, person three. Pagdating ng person ten, makakahanap siya ng katapat, hindi man ikaw, iba na yung gaganti. Sabi nga sa Bible, di ba, vengeance is mine eh. So, minsan mas maganda na hayaan mo lang siya, makakahanap din ng katapat yan, napadaan lang sa atin. Di ba? Napadaan lang. Merong perception ngayon na ang masamang tao, masamang damo, mas nagtatagumpay, mahaba ang buhay. Tunay ba yan o hindi? Base sa pag-aaral, hindi talaga tunay eh. Unang-una, baka akala nyo lang itong masasamang tao more successful kasi masama sila eh, nami-media coverage, nasasabi maraming ninakaw nila. So, yung masasama na, na highlight sa media. Pero marami namang matitinong tao na tahimik lang na successful. Di lang natin nababasa. Number two, itong mga bad people, short term, pwede sila magnakaw, kikita sandali. Pero in the end, one day after ten, twenty, thirty years, meron ding balik. Number three, merong mga hidden consequence, yung bad action. Tulad na sinabi ko, mukha lang silang nananalo. Pero in the end, hindi rin mapupuntahan. Alam ko mahirap to, lalo na sa panahon ngayon, di ba? Kulang tayo sa pera, maraming magugulo, puro away nakikita natin. Minsan, ang hirap gumawa ng matino. Pero sa atin, pilitin pa rin natin gumawa sa, ng matino kasi uh, para sa akin, naniniwala ako niyan eh. Pag gumawa ka ng mabuti, obviously, dapat babalik sa'yo. Kung di ba bumalik dito sa mundo natin, uh, baka sa langit, meron, who knows, di ba? Pero pag gumawa tayo ng masama, usually, magigilty. Ngayon, paano naman kung kayo ang gumawa ng masama? Okay. Let's say ganito, kayo mismo, nagbash, nanira, naapi, may nangyari, baka nagkasakit yung ibang tao sa kakaapi mo, di ba? Baka na-depress, ano pang ginawa? Pwede kayo humingi ng tawad. Oo. Oo. A- ako, kwento ko ba to? Nung bata pa kasi ako, hindi ko rin sure eh. Nung pag kayo teenager, hindi mo sure kung gawa ka ng mabuti, ang daming rules. Gawa ka ng masama, walang rules. Pwede lahat. Walang bawal. Diba? Kaya lang, pag masama, hindi ka rin masaya. O, tapos kung meron kang naapi na ibang tao, pwede mo naman isulat kung ilan sila, humingi ka na lang ng tawad. Sabihin mo sa person A, dati naging salbahe ako sa'yo twenty years ago, sorry. Yan, diba? Bawi ako. Anong gusto mong pagbabawian ko? Okay naman yun eh. Para at least malinis yung conscience mo, tigil na natin yung paggagawa ng masama. Sabi ko nga, lastly, ah, ito, like sa, yan, ang daming naninira sa social media. Ito yung tinuro sa akin ng uncle kong magaling.
Si Doctor Ador Dionisio, magaling na doctor. Sabi niya, kung meron kang positibong sasabihin sa isang tao, positive, pwede mo i-post, pwede mo isulat. Paalam mo sa lahat ng tao, itong empleyado masipag, itong kasambahay magaling um, magtrabaho. Positive, sabihin mo sa buong mundo, okay. Pero pag negative ang sasabihin mo, let's say meron siyang body odor, <laughs> o meron siyang ginawang, meron siyang ninakaw na one hundred pesos, siya lang kausapin mo, talk to one. Pag positive, tell everyone. Pag negative, sa kanya mo lang sabihin. Sabi mo, uy, nakita ko ha, may ninakaw ka niya, huwag mo na lang ulitin. Huwag mo siya ipahiya sa buong mundo. Huwag mo ipahiya sa buong social media. Kasi pag pinahiya mo yan, wala eh. Parang, uh, bakit mo kailangan siraan yung tao? Paano siya magbabago? Diba? Tsaka hindi naman natin siya kilala. Yun lang ang point ko. Sana with this, medyo makaisip-isip kayo na konting tiyaga lang, gumawa ng mabuti, tingin ko mas panalo to in the end. Salamat po. God bless po. Yan po, tawag ko dyan, psychology tips. Eh. Yan ang hilig ko. Uh, yung utak natin para maayos natin sa tamang daan. God bless po.